Carmelita, maayos ba ang iyong pakiramdam?
Ano sakit?
Ang iyong dibdib?
Bakit pa sinabi sa akin ni Juanito na magde-date sila ni Helena?
Carmelita! Aking naulinigan. Naharanahin ni Eduardo si Ate Maria mamayang gabi.
Narito na din tayo. Taga mo na ng awitin si Binibining Helena.
Anong ibig mong sabihin? Batid mo naman na mahalaga ito para sa pamilya natin.
Sa isang taon pa sana ako magbabalik. Ngunit nakarating sa akin ang masamang balita na ikakasal ng aking mahal.
Leandro, kailan ka pa bumalik ng San Alfonso?